Pambili ng bigas. Kahit na hindi bayaran, bigay mo na lang. Umuutang pambili ng gamot. Ha? Bigyan mo na lang, kapatid. O kung talagang gusto mo, pautang mo, pwede rin. Kung hindi na magbayad, salamat sa Diyos. Ang may utang na sa'yo, ang Diyos, babayaran ka niya. Kasi naawa ka sa dukha, nagpapautang ka sa Panginoon, sabi ng salita ng Diyos. Hindi makakalimot ang Diyos na bayaran ka sa tamang pagkakataon. Tatanggap ka ng kabayaran, kapatid. Ay, hindi, Brad Eli. Ako ayoko ika nagbibigay dyan sa mga pulubi niya kasi mga miyembro ng sindikato yan eh. Kukunin lang ng sindikato. Eh de, para wag makuha ng sindikato, bigyan mo ng damit. Eh kasi kita mo, gulagulanit eh. O kaya, bigyan mo ng pagkain, pakainin mo. Kung talagang paniwala mo sindikato. Pero kung hindi naman, mga lihiti mo naman, matatanda mo utang pambili.